Wala mga boss. Hindi makontak yung ano rito sa Malibay. Magri-ring lang, baka tulog. Yo, what's up mga boss? Welcome ulit sa ating panibagong vlog kay Lalamove. So, biyahe pa rin, tanghali na mga boss. Kasi ang oras is alas 11 na. Wala pa tayong booking. Bali, magpapa-change oil muna ako para maganda-ganda ang biyahe natin, tuloy-tuloy. Tapos medyo bubugahan natin ng 5 peso bendo car wash tong ano motor kasi madumi. Kasi ilang araw nag-uulan-ulan, di ba mga boss? So update ko kayo mga boss. Punta muna ako sa ano shop. Let's go. Yung labor sa kay kuya na.
Sama na lang.
Ah, sige. Anong gagawin, boss? Ah, sige. Baba. Change all. Ito kuya. Yeah, thank you kuya. Okay na mga boss. Nasa magandang kalagayan na naman ang ating motor. <laughs> Kasi change oil, gear oil, tapos pinalitan ko na rin ng ano, brake shoe sa likod kasi mahina na yung preno. Gastos, malala. Ang oras na mga boss is 12:04 na. Tanghali na, sana ano pa tayo, kumita pa tayo ng maganda-ganda. So update ko lang kayo mga boss kung may booking na tayo. Let's go! Hello ma'am, Lalamove rider po.
Mm.
Ma'am,
Ay, ito yung sir, yung papunta kay, ano, Jericho.
Ermita Manila to ma'am eh.
Ah, yung Mayfair sa.
Oh, Jericho, may abonohan ma'am no?
Opo, 699 lang, sir.
Okay lang po na i-GCash ko po yung bayad.
Opo, pagka-pick up mo dito?
Opo, i-GCash ko po sa inyo.
Oo. Opo, sige, oo.
Sige po, sa mismong bahay niyo po yan, yung 7 Points City ah.
Poinsettia. Opo, opo.
Okay ma'am, sige po, papunta na po ako ma'am.
Okay, sir. Thank you.
Thank you po. Na ako, paps.
Buti na lang at may laman pa yung Gcash ko. Pang abono. Sayang din to, 187 eh.
Paranaque, kunin mo to. Paano ba pa Paranaque?
Oy na, Paranaque oh, talipapa.
<laughs> Kumuha na kayo ng maraming buwin.
<laughs>
Naka-record yan, Paps?
Ah.
Yung video mo?
Shoutout ka muna. <laughs> Nagba-vlog ako, baka gusto mo panoorin yung vlog ko.
May vlog kayo, kuya?
<laughs> Ah.
Sige, yeah. Ano bang ano mo?
Search mo dyan, Daniel Dala Vlogs. Sa YouTube, YouTube.
Vlogger din tayo kasama eh.
<laughs>
Daniel, ano kaya?
Daniel Dala. Daniel space Dala.
Dala, D-A-L-A.
D D A L A.
Dala, no?
Ah. Yan.
Ah, ito. Subscribe! Subscribe! Oy, subscribe agad.
<laughs>
Hey! Tayo.
Yung mga ano ko dyan, mga Lalamove naman yung mga biyahe ko dyan lahat eh. Ge, ge. Thank you ah. Okay na mga boss. Nakuha na tayong booking. At nakakuha na rin tayo ng subscribers natin. Bagong mga Kalalamove riders. So may nakuha na ako, narinig nyo naman mga boss, abono to. Pick upin ko muna. Say let's go! Item yan ma'am.
Jericho, no?
Jericho.
Ano to, sir? Guyabano juice po.
Oh, Guyabano juice.
Go din na.
Buti sakto sa pintong ano nyo ma'am no?
Opo. <clears throat>
Ano yan? Ano, inano nyo sa pin o talagang nakikita sa mapa?
Nakikita naman.
100.
Tapos po, ika-cash mo na lang yung 99.
Yes. 100 ibigay ko.
Suklian kita, sir.
Tip ko na to sa'yo ma'am.
Sige na, suklian kita.
<laughs>
Thank you.
Salamat po.
In case po na di mo siya matawagan, chat mo, ay tawagan mo ako kasi magka-chat kami.
Tawagan. Okay ma'am. Thank you po.
Ingat po.
Okay na mga boss. Item pick up. Guyabano juice 699 ang abono natin. So kanina habang nakatambay kami ron nila tropang paps, eh nakuha ko pala tong sa Uyo going to Pasay. Pag swipe ko kasi nito, hindi naman siya nag-notif. Kumbaga nakalagay is this order is not ganun ganun. So hindi ko na tiningnan sa menu na pumasok pala, ako pala nakakuha.
Kaya ngayon, babalik ako ulit dun sa Sauyo kasi dun ang pick up nito. Yun lang. Tara, tara, let's go, let's go. Papuntang Pasay yun eh. O, buti na lang ang nakuha ko is Ermita Manila. Itong Abono. Bali, Ermita Manila tapos papasay tayo. Buti na lang. So, update ko kayo mga boss. Pick upin ko muna isa. Let's go! Tingnan ko sila tropa Paps kung nandito pa sila. Ah, wala na. No, wala pa. <laughs> Yeah, Pap. Okay, ma'am.
Okay na po, dalawa lang po yan, sir.
Dalawa, okay po. Yung bayad, ma'am, doon na po sa drop off.
Opo.
Salamat. Dalawang ano, 2 kilong mais na bigas na giniling. So, let's go. Unahin ko muna itong Abono mga boss. Tapos, diretso tayo ng Pasay. Let's go! 84, 116. Pawak po. Salamat. Okay na, proceed na tayo ng Pasay mga boss. Let's go! Wala mga boss. Hindi makontak yung ano rito sa Malibay. Magri-ring lang, baka tulog. Wala naman siyang exact address kaya hindi natin siya mahanap. Ay, walang exact unit. Wala, tinext ko na siya kaso hindi rin nagre-reply. Tinatawagan ko, ilang tawag na ako, wala. So, ubos yung oras natin. Gawin ko na lang nito, kakain muna ako. <laughs> Kung ano pwedeng makain or merienda. Antayin na lang natin yung text niya kasi sayang. Kaysa magantay tayo dyan, kain muna tayo. Update ko kayo mga boss. Kain tayo mga boss, ginataang munggo. Sarap. Update mga boss, bali wala pa rin. Nandito na ako sa mismong landmark niya eh. Near Amurao Medical Clinic, yun yung kabila. Tapos small red gate, ito lang naman yung malapit dito na pulang gate na maliit.
Wala, hindi makontak talaga yung receiver. Nagre-ring lang siya. Tapos nag-text ngayon yung ano, yung pinick-upan ko ron. Ang sabi niya kung may mapag-iiwanan daw ba ako ng item. Ayan oh. Ayan oh. Tinext ko. Sabi niya, OMG, di po siya sumasagot. Wait lang po ha, talaga. Patay, awit. Durog tayo nito. Sayang oras natin. Tapos na ako magmerienda. Hanggang ngayon wala pa rin. Wala, mahirap kasi to hanapin kasi ano siya, compound tsaka paupahan, may mga unit-unit. Eh wala namang exact na binigay na address. Ito lang red gate, eh ang daming tao dyan, di naman siya kilala. Tsaka yung pangalan niya ano lang, Jassy A lang, hindi naman kompleto. Awit. Update ko kayo mga boss. So ayan mga boss, bali update. So si customer is nagpa siya na ibalik ko na lang yung item. Kasi wala talaga, hindi na ko contact. Nagri-ring lang. Pero walang sagot. Hindi ko alam kung tulog ba o ano. Kanina pa ako doon, halos mag-iisang oras na. So wala, ubos yung oras natin. Buti na lang at nag-send si receiver, ay si seller ng 225 sa GCash. Kasama na ron yung SF ko, nag-plus siya ng 50. So ang nangyaring pag-uusap namin is idadaan ko na lang doon. Kumbaga yung pabalik ko is walang bayad to. Pero anytime naman na hindi naman nagmamadali si ma'am na maibalik ko doon yung item. Basta na maibigay ko lang yung item kahit walang oras na binibigay. Kumbaga hindi naman to minamadali. Siyempre para makakuha rin tayo ng booking na isasabay natin papuntang QC. So wala, ganyan talaga. So bali nakakuha na ako ng booking na pabalik ng QC. Dito sa Makati, sa Dasmariñas Village, papunta ng Pansol QC. Para syempre is hindi sayang yung biyahe natin. At saka ganun pa rin naman yung ruta natin eh. Medyo sinuwerte lang si ma'am doon ng kahit papano. Kasi kung hindi yun yung ruta ko, ipapabook ko sa kanya to sa iba.
Or sisingilin ko siya ng balikan. Pero kahit papaano is medyo sinuwerte pa si ma'am ng konti. Kasi wala, ganun talaga eh. Kasama sa buhay natin yan yung ganyang abala sa ating delivery rider. Kaya dapat lagi lang tayong handa sa mga pwedeng mangyari sa atin. Wala, lugi na tayo ngayon pero tuloy lang, ganun talaga. Wala namang perpektong biyahe. Kumbaga ano yan, challenge at pagsubok sa atin. So let's go. Proceed na tayo sa ano, pick up Dasmariñas Village, Lumbang Gate ang entrance. So let's go, let's go. So bali mga boss, nakuha na tayo ng kasabay. Medyo sinuswerte tayo ng konti. Dito lang din sa loob ng Dasmariñas Village. 500 meters lang ang layo. Kaso may bag. Yung pinick up ko ngayon is mabigat. Tapos malaki, hindi siya kasya sa bag. Sana hindi pagkain to. So let's go. Pick upin ko muna yung kasabay natin. Papunta to mga boss ng ano, ng Aurora. Let's go. Hi sir. Thank you sir. Ano to sir? Gamot? Okay na mga boss. Ito yung kasabay. Gamot. Gamot ay laging bago. <laughs> Dasmariñas Village to Aurora, Quezon City. Delivery fee niya is 113, tapos meron siyang plus na 50 paid by wallet, bali 163 lahat. Oh, let's go, let's go. Gamot ay laging bago.
Salamat.
Thank you, thank you. Let's go. Sa ano naman tayo, Pansol. Yung box na prutas. Let's go, let's go. Saan to, madam, lalagay?
Ay, check pa namin, sandali.
Sige po. Opo. Ito ma'am, picturean mo to ma'am, yung ano.
Pambihira. Kasi, hindi naman yan akin, sa boss ko.
Picturean mo na lang to ma'am para ano.
Kaya, yung expenses ko, dapat may ebidensya.
Kumbaga abunuhan nyo muna to ma'am.
Oo, hindi, may pera naman ako, pero lahat naman ng binabayaran ko may ebidensya.
Oo, may syempre kailangan parang resibo ma'am, no. Ayan.
Kasi,
Picturean mo na lang para ano.
nasaan yung amount?
143. Sabi mo ma'am, nagtip ka na lang.
Okay na mga boss, drop na. Bali yung ano pala mga boss, yung kanina yung dineliveran ko doon sa may Pasay, sa Malibay is nag-text na sa akin yung receiver ngayon lang. Kung kailan nandito na ako sa Quezon City, nag-text siya sa akin, ito yung text niya. Gusto niya na ihatid ko pa daw tapos mag-add na lang daw siya ng 50 <laughs> pesos. Ilang oras na yon, nakatulog pala siya mga boss. So wala. Alam naman niya na may parating siyang deliver is hindi siya naging aware. So paano naman yung mga gaya namin na hindi kundi lang sa akin o sa iba pang mangyayari na mga kalalamove natin. Kaya sa mga customer na ganyan, kung ayaw nyo na kinokontak kayo or may gagawin kayo or busy kayo na hindi nyo masasagot yung tawag or baka makatulog kayo, maglagay na lang kayo ng note na exact bahay, exact na pangalan, na kung sakali na hindi nyo masagot yung telepono is hindi mahirapan yung rider. So wala, lugi talaga yun dun. Tapos ang gusto niya pa is i-deliver ko ngayon na mag-a-add daw siya ng 50. Hindi na kasi nandito na ako sa QC tsaka nagbayad na rin naman na sa akin si ma'am na ibabalik ko ngayon tong delivery na yung dineliver ko kanina na ano, mais na bigas. So sa mga customer, sana ano, magbago na kayo. <laughs> Kasi napakahalaga sa aming mga rider yung oras. Kahit minuto lang yan, napakahalaga yan. Sa tagal ba naman na pag-aantay ko ron tapos ganyan, nakatulog pala. So sablay, mali yung ganong customer. Dapat maging aware kayo sa mga pinapadeliver nyo, order nyo, na hindi pwedeng ganyan. Kawawa ang rider. So okay na, move on na. Hanap na tayo ng booking, pauwi. Kasi ang oras na is 5:40 na. So update ko kayo mga boss. Shoes size 11, Jordan 1 low red black.
Wow.
Thank you po, kuya.
Sige po. Doon na bayad nito sir, no?
Ah, wait lang po. Bago ko po paalisin.
Isi-send. I-send niya sa'yo. Sige. Gusto mo tawagan ko siya para mabilis?
Sige po.
Sabihin ko na na-pick up ko na.
Opo.
Okay na mga boss, nakakuha tayo ng booking. Marikina going to Bagbag. So hindi ko na to sinabayan, nirekta ko na kasi wala. Wala tayong makuha dito na kasabay sa Marikina na pa QC. Okay na to. So let's go, let's go. Ito sir.
Thank you, sir.
Thank you po, thank you po. Kaya na may tip tayo doon na 2 pesos mga boss. Tapos bali punta na ako doon sa may ano, yung <laughs> dito sa Mozart, yung ano, mais na bigas na hindi sinagot ang tawag ko sa drop off. Kanina pala mga boss, nagano na naman siya, tumawag siya sa akin na i-deliver ko daw. <laughs> Siguro bayad niya na to tapos i-deliver na lang, kaso wala, bahala na sila mag-usap ng ano ng bahala na sila mag-usap ng ano ng seller. So update ko kayo mga boss, punta muna ako doon sa may ano, seller ng bigas na mais. Let's go. Nili na sa'yo si Ma'am Karen.
Para na.
Ay Karen, yung
Ay, bigas.
Bali ande sir, bali ano, ako yung nag-pick up kanina, bali hindi kasi na-receive doon ng ano.
Bakit?
Ang tagal ko ron, ilang halos mag-isang oras na ako, tapos nakarating na ako ng QC kasi pinabalik na ako ni ma'am. So ngayon lang tumawag sa akin, gusto pa ay pa-deliver ulit. Sabi ko, nasa QC na ako.
Huwag. Huwag na yun.
<laughs>
Eh, may klarong ano yan.
Pero binili na ba ni ma'am na marireceive nyo to ngayon? Binili niya na?
Ewan ko lang, hindi.
Kasi ang sabi niya, iwanan ko na lang daw po sa guard. Ano pong name niyo para Sir Mier?
Nerio, Nerio. Mir, Mir. Yes.
Si Sir Mier. Sige sir, ano ko na lang sa kanya. Alam niya na yan, binayaran niya na rin ako niya ng ano, yung papunta doon, yung pabalik. Sinabayan ko na lang para hindi na siya magbayad pa ulang doble.
Ah, sir.
Sir Mier, no? So thank you, Chief. Thank you. Okay na mga boss, na soli na natin yung ano, Yung bigas na mais. Wala eh. Talagang kasama sa buhay yan minsan eh ipapaparana sa'yo yung mga ganyang hassle, pagsubok. Kung mangyari yan sa inyo mga boss na ganyan, kontakin nyo lang lagi si seller. At depende sa kanya kung anong gusto niyang gawin. Basta siya magdedepende. Pero kung sobrang kalabisan na, mag-decide ka na na syempre hindi pwedeng maano yung oras natin sa ganyan. Sayang, luging-lugi tayo dyan. So sa mga customer no, mga boss no, na nakakapanood nitong video, sana maging ano kayo, maging maano kayo sa mga rider. Huwag nyong baliwalain ng mga rider kasi napakahalaga ng oras para sa amin. Kumbaga ang motto namin is time is gold. So ayun lang. Check na natin mga boss kung magkano kinita ko ngayong araw. So ang kinita ko mga boss is 634. Tapos yung may plus na 50 kanina na sinend sa akin sa GCash. Tapos may mga tip pa tayo. So kulang-kulang tayo ng 700 mga boss. So lugi pa sa maintenance natin kasi yung ginastos ko kanina is 520 plus 450. So kulang-kulang 1,000 rin yung ano, <laughs> yung maintenance ko kanina. Nagpalit ako ng brake shoe tsaka nag-change oil ako. So wala, ganun talaga. At least goods naman na yung preno ko, wala na ng problema. So yun lang mga boss, salamat sa panonood. Sa mga hindi pa pala nakasubscribe, subscribe nyo na yan at i-hit nyo na yung notification bell para ma-update kayo sa aking susunod na gagawing video. Kaya dito na lang mga boss. So, peace out!